Ito ang kwento ng lalaking natrap sa likod ng refrigerator. Siya si Larry Eli Murillo Moncada, twenty-five years old. Para kumita ng pera, nagtatrabaho si Murillo sa isang supermarket malapit sa kanila sa Council Bluffs, Iowa. November twenty-eight, two thousand nine, dito na nga magugulat yung pamilya ni Murillo nang biglaan na lang siyang mawala. Dahil dito, nagkaroon ng malaking manhunt at hinanap nga ng maraming tao si Murillo pero hindi talaga nila siya mahanap until two thousand nineteen. ten years after mawala ni Murillo, oo, ten years after mawala siya, on January two thousand nineteen, may makakakita sa kanya sa isang saradong supermarket kung saan siya dating nagtatrabaho. Ayon sa mga pulis, two thousand sixteen pa daw nagsarado tong supermarket na to at nililinis na nga lang nang matagpuan nila yung katawan ni Murillo. Pero yung kakaiba nung natagpuan siya, nahanap nila si Murillo na nakaipit doon sa likod ng mga refrigerator. Dahil nga matagal-tagal na ding nakaipit yung katawan ni Murillo doon, nag-D N A testing muna yung mga pulis at nakumpirma nga nilang si Murillo yun. Dagdag mo pa na yung suot ng katawang nasa likod ng ref ay kaparehas ng suot ni Murillo nung huling beses siyang nakitang buhay. Ayon sa mga dating nagtatrabaho sa may supermarket na yon, posibleng nahulog lang daw talaga si Murillo doon sa likod ng ref. Normally daw kasi talagang inaakyat lang daw talaga nila yung ref para mag-stock ng mga bagong supplies doon sa may ref. And since eighteen inches lang yung space doon sa likod ng ref and halos twelve feet tall yung tangkad ng mga ref na to, siguro daw nung nahulog nga si Murillo, hindi din niya nagawang mahatak palabas yung sarili niya. Nag-imbestiga din naman yung mga detectives kasi nga kaduda-duda at kakaiba itong kaso na to, pero wala naman daw silang nakitang signs of foul play. Malabas lang din daw sa investigasyon nila na posibleng talagang nahulog lang at naipit si Murillo doon sa likod ng ref habang nagtatrabaho. Marami namang nagtataka kung bakit wala daw nakarinig sa sigaw ni Murillo na paniguradong humihingi ng tulong nung nahulog siya doon. Ayon sa may investigasyon, maingay daw masyado yung cooler compressors ng ref na sumasabay doon sa sigaw nga ni Murillo kaya walang nakarinig sa kanya. Sa ngayon, nagluluksa pa din at hindi naniniwala yung pamilya ni Murillo sa kinalabasan ng investigasyon at hindi naman natin sila masisisi. Ayon sa kanila, hindi daw kapani-paniwalang walang nakarinig kay Murillo habang sumisigaw siya. Tapos bakit wala man lang daw nakaamoy sa katawan ni Murillo all these years? Ang nakakalungkot at medyo nakakatakot na isipin dito ay yung two thousand sixteen lang nagsarado yung supermarket na to and two thousand nine pa na-stuck si Murillo doon. So basically, may seven years na may mga taong labas-pasok doon sa may supermarket at hindi nila alam na may tao palang naipit doon sa isa sa mga ref doon. Kung ano mang nangyari kay Murillo ay posibleng hindi na natin malaman dahil ang tanging nakakaalam nito ay si Murillo na wala na nga.